Wala ko sa kamera sir.
<laughs> Okay na lagi na.
Ha?
Okay na lagi na.
Wala ko, sir.
Unsa man ang imong gihimo?
Mama sir.
Ah, para asa man ang mama? Ah, sa imong kuan. Eh, imbis nga magsigarilyo, eh, mama ra.
Eh, mama lang.
Ah. Taga-asa man ka?
Arizona.
Arizona, oh. Dugay na ka dire?
4 months.
2 months?
Mag 4.
Ah, 4 months, ah. Tapos, pamilyado na ka o litaw pa?
Pamilyado.
Apila mo anak?
Magduwa.
Duha?
Oh,
Ah, sige lang, paningkamot lang. Pila edad mo?
28.
28?
No?
Oo. Yung so, kada sa ka nagminyo, ang edad?
An. In 2023.
23. Sige lang, paningkamot lang. Oo, ah, paningkamot, dala ampo agad ana.
Oh.
No? Dili man tanang panahon car wash ka, di ba? Car wash boy.
Mo
Basta maningkamot lang. Oo. Ay lang sa gulig binuang. Ang inyong trabaho ay lang sa gulig binuang.
Mo
Kay ang Ginoo maluoy ra man na. Oh, ana ra man na. Oh. Karon ilalom ka, pag abot panahon mataas gapon ka. Oh, ano lang, ampo lang. Kay ang tawo maluoy man na nimo, maluoy sa inyo ha.
Mo
Sa maningkamot lang, trabaho lang trabaho. Oh. Ana lang, kay ang Ginoo naman ay kaluoy. Basta salig lang. Oh, moabot ang panahon, dili ka inani pirmi. Basta na, wa may bawal mangarap, di ba? Oh, basta naa kay pangarap sa kinabuhi, maabot na nimo. Sa guli lang og pagampo og pagsalig. Ana ra. Sagdi na mga libak sa uban kay ang libak sa uban dili man na makabuhi sa imuha, di ba?
Mo
Oh, ana ra. Tabang-tabang ra gud, magtinabangay ra mo, magtiayon kay para gyapon na sa inyong kaugmaon sa inyong mga anak. Dito may bisyo nimo, nakay bisyo.
Sir, wala kalira mama.
Nakay bisyo. Aw, ana ra. Pero ay labong sige mama eh.
Ah, talagsa lang.
Kay dili man ganahan ang imong misis ana maghalok ka maghalok.
<laughs> Oh,
No? Oh, ana ra, paningkamot ra.
Ah.
Ah, para sa kaugmaon. Ah, sige sige ha. Salamat.